Tanaw imong dagway.
Hindi.
Mao ni siyang imported nga mamanitay sa kamuti, gikan ni siya sa Iraq.
Hindi.
Silingan sa Malitbog. Oh, Iraq. Iraq ug Lebanon.
Followers.
Mura nang nakuyapan nga naglakaw-lakaw pa.
Ante! Ante!
Mura nang nakuyapan nga maglakaw-lakaw pa. Di ba, Jel?
Istorya pa magani.
Ay, istorya pa.
Ante! Ate boy!
Nag-assist pa gyud sa saging. Unya ra ko moapil og kon kanang hapon na ba. Unya ra ko mamanit kay Init kay ron.
Init kayo.
Karon kay kuan pa kanang
Alam ma.
Napamay kape pinya pag wala na ko'y kape kana dayon. Mo ni para preparasyon sa Semana Santa o katong gusto mag kuan, order na mo katong gusto mag tabirak binignit. Mo ni siyang banggita na mo nga tigpanit to.
Ayaw lagi ba?
Oh, ayaw daw iyang ngalan, ayaw. Oh, musugot ra siya way sweldo, mamanit ra.
Hindi.
Hinay ra ba kay isa ka kamuti, iya pang istoryahon.
Ay,
Kuan. Panitan ba o dili, panitan dili.
Followers.